Update ng aking native chicken na cross breed ko siya sa Rhode Island Red at saka Brahma. Malalaki na yung mga sisiw at second batch na sila. Halos sabay-sabay nagpisa kaya sa tingin ko mas maganda ang native or I would say upgrade native chicken kaysa heritage kasi hindi sila maselan sa pagkain at saka resistant sila sa disease. Kaya yun lang, medyo mas mababa ang presyo kaysa Brahma at saka Rhode Island Red kung business. Ang naging problema ko ngayon ay madami na akong Rhode Island Red pero mahirap talaga ang malayo. Long distance relationship. Dahil iniisip mo lagi kung anong nangyayari na at saka kung may pagkain pa sila at saka kung ilan ang namatay kasi dati yung kinse na sisiw, lima lang daw ang nabuhay. Kaya ewan ko, parang gusto ko nang sumuko. Pero sabi nga nila, pag sumuko ka, eh talo ka. Kaya sa Y T, laban lang mga ka-chicken.